Alright.
Kita pa din, oh.
Alright. Alright. Let's go.
Q, Q, Q.
Ako muna driver, mga idolo.
Case na may bakod. Ay, case na may bakod. Click na may bakod.
Kunwari may side mirror, hindi man nagagamit.
<laughs> Ikaw kasi pinasabi ko sa'yo, huwag mong ipaloob.
Ang ano niya oh, ang luwang.
Tanggal yan mamaya sa amin.
Ako na mag-ano mamaya.
Pasok. Sige na lang ang paputok mo sa gas pa.
Ha?
<laughs> Sige na lang ang paputok mo sa gas. Abot kaya yan pa uwi?
Tapos yan, diretso na muna tayo doon para
Hindi, hanggang pa uwi dito.
Ampo. Si Allen siguro yung tumawag sa akin.
Bakit?
Paring B J yung tumawag na gano'n.
Di man. Nakatingin siya sa likod. Di man paring B J sabi niya.
Hindi niya ako gusto, tingnan mo.
<laughs>
Ngayon, bumagsak din sa akin.
Sabi ni Mama, no choice.
Tapos yung mga gusto ako na hindi ko gusto, nagsisisi sila. Ang dami niyan, tingnan mo, makikita natin.
Napakahaba ng pila, hindi ka nasa Manila, nasa Florida ka lang. Wang, wang, wang. Hindi nata sa kabila ba pwede? Q, Q, Q. Ano, pasok na dyan.
Dahan-dahan ka na dyan, papunta tayo sa may salaminan. Sige lang, diretso lang.
Mamaya na, pauwi anak.
Apo, okay, okay.
Yan guys, mga idolo, nakuha na natin yung motor ng aking pamangkin. Yan na. Nasa bayan na siya ngayon, Lubao. Damages. Oh, tingnan mo yung damages ng motor mo. Pogi. Ha?
Naka-vlog.
Naka-vlog, syempre. Oh.
Gawa ko pa ng kalokohan. Yan na.
<laughs>
Ang pangit. Ito, T J, marirepaint yun dito, no?
Marirepaint yan.
Wala.
Swerte, nakalimango pa. Limango ni Dang Milya. Uy! Muna tayo kay Dang Milya. Dang Milya. Ayun guys, uwi na kami ni Kuya Steven. Tag-isa kami ng motor. So, may damage. So ako diretso sa mekaniko. Pero convoy kami. Sige, mauna. Kung hindi natin yan pakakawalan sa daan, hindi yan talaga mas matututo. Hmm. Sige guys, muna kami guys. Alright. Alright tayo man. one hundred, kahit may sira. Si Kuya Steven, ang layo na. <laughs> Nag-enjoy magpatakbo guys. Tayo guys, di pwedeng magpabilis. Dahil oh, yan oh. Saan ba? Balik ko yung manubela. Kaya hanggang forty lang tayo, may damage yung ating dinadrive na scooter, no? So, ayun na si Steven, no? Bilis niya magpatakbo. Tamang ano lang, chill muna tayo.